Hi guys! Karon kay kita ninyo ni tulo ka kuan sudlanan sa mga tinigom ba, mga tinigom abrihan na namo ni karon. Tinigom namo sa atong pagtinda namo mga lumpia, mga pizza roll sa tindahan. Tanawon nato karon ang tinigom nato, no? So abrihan nato niya, ikaw abrihan na. Kuan gab, mga 99 piso.
Ako na to guys. Pila ang
Iapil nato ni sa patibo kay nga. Butang nato sa imong notebook.
Kani sa pizza roll ni siya guys, kani pizza roll. Ingat pa ila sa tindahan. Guys. Sa pizza roll. Kasagaran tag 20.
Ay, tinag 20.
Dapat na nila nila ah.
Kuan ako, i-award na mo tinag 20. Kamay pa kayo na. So aga pa nato natin yun, no. Nindot jud kayo ning natay mga negosyong gagmay mga guys. Yan na kay piso-piso ba, no? Ayos kay income tag adlaw ba. Nya karon kay wa may klase, taas pa kayo ang panahon. Okay na. Ilan? Nandre.
Guys, pila kayo maabot ani guys? Pila kay 20? Ang isa. Isa na lang ito. 2, 4, 6, 8. So kani siya guys, kani siya ibuok, ibutang na dito sa mga namin kanang notebook notebook ba dito na nami pang savings dito ah. Di ba na save? Kay nami gi kuan ato gitiguman.
9, 2, 4, 6, 8. Isa na lang pa. Kulang.
Bigay ko dito ko. 2, 4, 6, 8. Kulangan isa. Wala kay dira. Pila na?
6, 7 na lang. Ito, 5, 5, 5.
7 lang na ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Na guys. Siya.
Di pa sa naguli paras. Ito kita kon ka India. Nasa na siya? Instagram to, Instagram siya. Natungas ko sa iyang
Ah,
Ano kasi ko? Wait, hindi ko ako. Wala Ay, apila na.
So dapat ni guys, Isa pa ni sa iyang lumpia.
Guys, isa pa isa. <laughs> Mga sideline na, guys. Napadi ay.
So dala, dala iyang mga lumpia ni, guys. Ay, daghan din.
<laughs> Ano man day na.
Oh, sa lumpia ni. <laughs> Daghan na pagkuan.
Kasi mga sideline. Napa man day na, guys. Iha pa daw na tanan daw. Iha daw na, iha pa daw na tanan sila na. Kaya naabot ato. Katigom-tigom na mi gamay, guys. Kay wala na kaayo may nagpabudol sa mga online nga kanang apps bitaw. Sige order.
Order.
Control na ko sa akong self. Kutob na lang jud ko adto cart.
Add to cart ay napay ba yung yang?
Ilahi sana, ilahi sana tanan pila na. Naa jud mi pinaglalaanan ani, guys. Kung nagtigom mi kay nami gusto nga paliton. Secret sa to. Kay layo pa kay sa tinuod, mapalya mo kwarta niya. Medyo pricey jud ko siya.
Layo pa kayo.
Wala pa ni katunga.
Apa kami sa kuan.
Kami sa kumingking.
Apa kami sa 20%. 20% wala pa dahil 20%. Napa sa 3%.
Pero wala imposible, guys, basta kay kuan. May kamot lang jud.
Focus sa goal.
Focus lang sa goal. Dili ka na lang kuan.
Ayan.
Kana tibok siya. Ano ba ini? Nine. 2, 4, 2, 4, 5.
2 4 5 2 4 5 kalibo 1 1 1 2 1 2. Constellation. 2 4 6 8 10. Wala pa niya. Tama naman. Tres na lang.
So mao ni tanan, guys, amo ang na tigom. Tag-ana ninyo, guys, kung pila na tanan.
Yes.
Ang say price kung matag-an sila.
Kuan.
50 pesos na GCash.
GCash, ah.
Namoy GCash na 50 pesos kung matag-an ninyo ang exact amount kaning naa diri ah. Apil to. Padung na gamay diri ah. 50 pesos nga GCash. Mao na siya. Napa diri ah bungkig.
Sige, ikaw iya pa nila ay kining kuan. I-stop lang nila.
So dapat, guys, kay naka-subscribe ka before ka mag-comment down below kung pila tanan ang amuang na-save. Tara. So mao lang na siya ang mechanics, dapat naka-subscribe ka sa akuang channel. Sige, mao lang to, guys. Do not forget to subscribe to my channel. Salamat kayo.
Yay.
God bless.
Sige.
Thank you so much.